Let's go guys. So takbo tayo ngayong gabi. 5K. Let's go. What's up guys? So tapos na nga tayo tumakbo. So naka 5 kilometers nga tayo. Yun, nag-cool down na lang tayo. Yun din guys, huwag na huwag nyo kakalimutan mag-cool down after nyo tumakbo or tuwing nag-exercise kayo. Para hindi kagad, kasi mabilis pa yung tibok ng puso natin, diba? Kaya mataas pa yung pressure ng blood natin sa loob. Kaya kailangan gumagalaw tayo para magamit din ng mga muscles natin yun. Let's go! So ngayon nga tapos na tayo tumakbo. And babalik na ulit tayo sa 8th floor. So maghahagdan na ulit tayo guys. Let's go! Okay. G. So hagdan gaming tayo ulit guys. Let's go! Nakakalahati na tayo guys. Okay, so malapit na tayo sa 8th floor. And syempre, kung kailangan pa rin naman gym equipment, check na yung TikTok shop ko. Tulad na ng mga earphones na ginagamit natin or yung mga pang-workout natin dyan. Follow for more. Bye-bye!